So karon guys, nakaplano ko nga i-challenge sila mama nga mainom og tuba nga way gubanay sa naong. Interpog ko sa dere. So karon guys, kay nanami nakatapok nami nya dira ang among tuba. So ako ang moipis ani.
Dara.
Si mama. Ay, sige, sapo.
Si mama.
Kaya na guys ha.
Kamu sa diha?
Ako pamuuna. Punan, punon yun ni siya. Nya way gubanay sa naong. Atong i-challenge. Mag-challenge mi ani ron.
Ikaw na may una te.
<laughs> Oh. Kani. Usa kay nga na imnon pero usa na kinahanglan pang mag-pick. <laughs> Ah, maghumpyang-humpyang dali.
Ah, di na lang na. Ay,
Ah, humpiang. Dali madali.
Ah, di na lang.
Ah, si mama do. Pagdali ma ba?
Sige.
Hompiang, hompiang, makulog, mahayang, time pa, time pa, larga na.
Ah, manundog si mama.
Hompiang, hompiang, makulog, mahayang, time pa, time pa, larga na.
Ah, ako una. So, ako yung una guys. Ako mo inom ani. Way guba na sa naong.
Sige daw.
Ah, sige.
Tutok, tutok. Ato bang? Eh, gitabunan man nimo sa imong naong. Aw kamot.
<laughs>
Gitabunan sa kamot nagana.
Ay.
Ako na po, ako na. Gitabunan nimo nagana ka.
Sigday ra ma kay nga naman jud na mag-inom.
Nakaw.
Wa naguba ko naong.
Kinsa ikaduha?
Na, gitabunan man mo kakit eh.
To ba? Kang itil na lang niyo.
Ala ka daga!
Dara guys. Yan ang imnon guys.
Iya na indon guys.
Ah, grabe ka solid ni Itil. Lo, mura siya gwaw.
Ako na.
Dali ito kang tagaan.
Gamay ra ha.
Kamay ra. Kana.
So, next na si Mama.
Walay ko banay now.
Hi guys.
Bali lima ni siya ka shot nga ingani kadaghan.
Hi!
Bali lima ha. Sige.
Sure diha.
Way gubanay, wa beto na guba. <laughs> Wa beto na gubak na.
Oh, wala na naguba ko now.
Kasolid di ba to? <laughs> Kasolid. So ako. <laughs> Ay, panabo na ah.
Ay, ikaw gani nagana ka nag-inom.
Sige. Ako na pod.
Sige, sige ha.
Sige, balik ha.
Lain jud taning tiya na tani.
Sal silbi tag usa pa to nga shot.
Ato bang sa kamera.
Oh. Kani ikaduha na ni na kong shot.
Ako kay kausap pa.
Mm.
Hindi na gyud ako kaya.
Uy, igo na nang duha uy, nang init akong baba sa tay.
<laughs> Reklamo ka lagi. Sunod si Itel.
Guys, hubog na siya, guys.
Boys na siya, guys. Ako lang, ako lang lang.
Hubog na na siya, guys.
Hubog na na siya, guys. Nya na.
Karon na, karon na.
Mao na lang niya among tuba. Sige.
Ay, ali. Sige.
Sige. Sige, guys, ikaduha na na, guys.
1, 2, 3, go.
Ah.
Ah, kasolid dito loy.
Kahambog.
<laughs> Sunod si Mama. Guba ning dagweng Mama ron.
Daan naman ni guba.
<laughs> No, nanginit akong tiyan.
Ah, may gani ka, tiyan ra ko baba sa tay. Murag ning init. Mura ba tay mga kaon? Buang.
Off, sa lipod. Dara, guys.
Sige ha.
Paduol oy.
Padon na ko.
Ay, sa lipod pangka. Ano si Dodo?
Padon na ko.
So, humana, guys. Imbis nga tag lima ka shot, gitagduhan na lang namo kay nanginit na mong tiyan. Wa pa man gud mi kaon nya. Miinom dayon mig tuba. So, maora isa to. Thanks for watching.